Hello mga pards, ang magandang araw sa inyo. Ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano padamihin ang bunga ng kalamansi na nakalagay sa container or sa paso. Kagaya niyan. Ang daming bulaklak, di ba? Nakakatuwa kasing tingnan. Nung nakaraang upload ko, ipinakita ko na yan. Nag-uumpisa pa lang siyang mamulaklak nung pinakita ko sa inyo. Ngayon madami na. Ang gagawin nyo mga pards, kung ayaw mamulaklak ng inyong puno ng kalamansi o ayaw mamunga, yung lupa na yan, hahayaan nyo matiyo. Huwag nyo siyang didiligan. At pag napansin nyo natitiyo na at nagbibitak na, saka nyo siya lagyan ng konting pataba. Ilayo nyo sa puno. Tapos, saka nyo siya diligan. Pagkayari nyo lagyan ng pataba. Mapapansin nyo mga pards, mga apat na araw hanggang pitong araw, mamumunga na ang inyong puno ng kalamansi. Yan o. Ang dami, di ba? Pag naalis yung bulaklak na yan, puro bunga na lilitaw niya mga pards. O, nakakatuwang tingnan mga pards, di ba? Isang magandang blessing to. Mainam din kasi yung may tanim ka na puno ng kalamansi sa ating bakuran. Mas madali nga mga pards kung ilalagay natin sa container, mas madali siyang alagaan at mas madali siyang pabungahin. Diba? O, ang gagawin nyo lang mga pards, aalisin nyo yung mga magugulang na dahon. Yan, yung mga magugulang na yan. Pag ala kayong ginagawa, ganyan ang gagawin nyo. Pag nakita nyo maraming magugulang na dahon, aalisin nyo na. Para mas lalo siyang madaling mamulaklak at mas dumami ang kanyang pagkabunga. Mas maganda mga pards kung may dala kayong gunting. Mas mabilis. Guguntingin nyo na lang. O, diba? Diba mga pards, oh? Yan, oh, yung mga magugulang na yan. Yan, oh. Oh. Yan, oh, pati yung may mga sirang dahon. Yung mga unti-unti nang nalalanta. Kagaya niya, no? Unti-unti nang nalalanta yung dahon, aalisin nyo na agad. Oh. Para yung nutrients niya niya, yan, yung may mga sirang ganyan, no? Aalisin nyo na rin. Oh. Yan mga pards, oh. Diba? Oh, ganyan lang mga pards, oh. Yung may mga sirang ganyan. Pagtsatsagaan nyo na siyang alisin. Ganyan ang pag-aalaga sa naka-container na puno ng kalamansi. Oh, yan mga pards, oh.
Para konti lang yung kanyang dahon. Yung matitira lang yung mga bago-bago. Maalis na yung mga magugulang na dahon. Ayan mga pards, oh. Kita nyo, naalis na yung bulaklak. Bunga na yung lumitaw. Oh. Ayan, mga bunga na. No? Ayan oh, mga pards, oh. Oh. Diba? Gandang tingnan, diba? Nakakaalis ng stress. Oh, diba? Pag may ganyan sa ating bakuran, no? Ayun, oh. Dahil, ayun, mga bunga na, eh. Ayan, oh. Maraming salamat nga pala mga pards sa inyong pag-subscribe sa aking channel. Ang channel natin ay iba't iba ang ating ina-upload para maibahagi natin yung ating konting kaalaman sa ating kapwa. Ah, mag-iingat kayo mga pards. Maraming salamat. God bless, pards.